Hello mga Kabs, nandito naman tayo sa routine natin araw-araw sa pagluluto at paggising sa umaga. Yan. Pag kayo ay nandito sa bansang Saudi Arabia, ganito yung ano, ang oras natin ngayon ay alas dos ng uh, <laughs> umaga. Alas dos ako nagising. Alas dos ako nagising, pero mamaya-maya pagkatapos ko magluto, matulog uli ako. <laughs> Nais lang natin paalam sa ating mga kababayan na gusto mag-apply dito sa Saudi Arabia na housekeeping ay kanya-kanyang luto po dito, ha. Wala po ditong magluluto uh, para sa inyo. Kaya sariling sikap sa pagluluto dito mga Kabs. Ah, luto natin ay gulay. Yan, kalabasa. Hiniwa ko na yan siya kagabi. Hiniwa ko na yan siya mga Kabs kagabi. Pati itong sitaw. Ayan. Hiniwa ko na to kagabi. Piniprepare ko na kagabi to para pag umaga, lutuin mo na lang. Yan ang mga technique niyan mga Kabs. Dito mga Kabs, sa, sa may halimbawa sa inyong uh, accommodation, uh, kayo ang nakatira sa room nyo, kayo ang nakatira saan, kayo nagluluto sa kusina nyo, kayo rin ang maglilinis dyan mga Kabs. Papalinisan din sa inyo yan ng mga uh, security. Kayo rin ang maglinis, mga housekeeping din. Kanya-kanyang linis kayo. So, tapos na tayo maghiwa ng manok. So, yun ang lulutuin natin ngayon, sitaw at saka kalabasa. Yan, mga ingredients natin. Kawali. Yan ang sinasabi ko mga Kabs na kapag kayo ay mamalengke, ah, lalagyan nyo ng pangalan yung mga pagkain nyo. Kasi sama-sama kayo dun sa isang ref lang. Ah, yun ang isang ref lang ang lagayan nyo. Halimbawa, <laughs> sa isang flat, yung isang flat may ano yan siya, may dalawang kwarto. Isang flat nasa ano kayo, minsan dose, minsan sampung tao. Ang ref nyo nakatayo, isa. Tapos ang freezer nyo ay isa din. Sama-sama kayo din maglagay ng mga pagkain, kaya lalagyan nyo ng pangalan ngayon.
Para hindi magkawalaan at saka <laughs> yung iba, di natin alam ang interest nila. Although lahat naman kayo dyan sa flat ay mga Pilipino, wala namang ibang lahi. So ganito lang ang routine dito. Maaga kang gumising, maaga ka ring uh, maligo, kumain, pasok sa trabaho. Pag uwi mo din, gabi na ang uwi mo. <laughs> Na, mabango na. Akala lang nila, akala lang nila no, madaling kumita ng pera, no? Pag nag-abroad ka. Lahat po dito mga kabs, sakripisyo talaga bago ka kumita ng pera. Minsan pagalitan ka pa sa mga supervisor mo. Oh, di ba? Ganon talaga ang mga ngamuhan. Kaya tiis talaga pag nandito. Pero meron din naman mga sarap eh. Yung meron din mga samar, mga magagandang moment, masasayang moment sa mga bonding-bonding sa mga kasama. Yung pagkasweldo, kumain kayo sa labas. Meron din yan dito mga kabs. Bibili kayo ng mga gusto nyo, makabili rin kayo mga kabs. Yun nga lang mga kabs, uh, malayo talaga sa pamilya. Tiisin mo yung two years na kontrata mo. Uh, nandun na yung birthday ng anak mo, wala ka. Pasko, wala ka. New Year, wala ka sa pamilya mo. Tapos, uh, ganito pa mga kabs ang maranasan mo dito. Pag New Year, dito ka lang sa accommodation, tulog na tulog ka. Samantalang ang <laughs> mga mahal mo sa buhay, nagsasaya sa Pilipinas. Oo, totoo yan mga kabs, naranasan ko na rin yan. Pasko, tulog ka. Pagka New Year, tulog ka pa rin. Yan, maranasan nyo rin yung mga kabs pag nandito kay Saudi Arabia. Bakit tulog ka sa Pasko at New Year? Kasi wala namang party-party dito mga kabs eh. Ah, walang, kasi kinabukas may pasok ka din. Yung iba, nakakagala. Yung iba, nakaka-party-party sa ibang ano, ah, mga kaibigan. Pwede yan. Kaya lang, isipin mo naman, party-party ka, kinabukas may pasok ka. Oh, so, antok pa rin ang abutin mo. Tapos yung transpo pa. Minsan wala kang kotse, mamasahe ka pa. Eh, yung pamasahe mo, tipid mo na lang sa pagkain. Lagyan natin itong kalabasa. Mamaya isunod natin yung sitaw. Kaya kung hindi ka chief cook sa Pilipinas, <laughs> hindi ka marunong magluto, dito maging chief cook ka at saka marunong ka talaga magluto.
Gaya ko dati, hindi marunong magluto. Kunti lang alam ko luto. Ngayon, <laughs> marami na. Uh, ipaalala natin sa ating mga kababayan, ano, kung dito na kayo, uh, hindi libre internet. Kailangan uh, may sarili rin kayo SIM card para kung saan kayo mapunta, may pang-reply kayo sa pamilya nyo. Kung may emergency man, tatawag sila sa inyo. Bihira na lang dito mga Kabs ang libre ng wifi sa accommodation. Isusunod na natin ito sitaw. Ayan na niluluto ko. <laughs> Green na green pa siya. Ginisang kalabasa at saka sitaw na may manok. Paalala natin sa ating mga kababayan, no, kung bago kayo umalis, kung may pera kayong dala na sobra-sobra dito papunta sa Saudi Arabia, pwede rin yan dalhin nyo dito. Para pagdating dito, kung sino man yung may mga kababayan na real, ipapalit nyo lang. May mga kababayan tayo na uuwi, ipapalit nyo yung piso nyo para may pambudget din kayo dito kung sakasakaling uh, kakapusin kayo. Oh, yan ang mga Kabs yung niluto natin, ginisang kalabasa at saka sitaw na may manok. <laughs> Ulamin ko yan ng uh, umagahan, tanghalian at hapunan. Oh, yan ang kasi dito mga Kabs, kailangan diretso kang luto ka lang kasi hindi pwedeng luto ka ng luto kasi mag-ano ka sa oras kasi duty mo twelve hours. Tapos uh, mag-iiba ka pa ng luto. Kaya kung ano yung luto mo ngayong araw na to, buong maghapon na talaga mo kakainin yan mga Kabs. Yan ang mga technique dyan mga Kabs. Ayan mga Kabs, palamigin muna natin siya kasi medyo mainit pa bago natin ilagay sa baunan. Okay mga Kabs, uh, tapusin natin ang video na to. Uh, mamaya-maya tulog na ako, tapos na magluto. Ilagay ko muna sa baunan yun. Sa mga baguhan, uh, subscribe lang kayo sa channel natin para malaman nyo ang mga idea at iba pang mga maibigay nating technique about sa housekeeping dito sa Saudi Arabia at sa mga buhay-buhay. Mga, mga simpleng idea na maibigay natin sa kanila. Kaya subscribe lang kayo sa channel ko at uh, huwag kalimutan mag-like, mag-share. Uh, hanggang sa sunod ng mga video mga Kabs, maraming salamat sa suporta at sa mga followers ko. Thank you, thank you very much.